Nagbabanta ngayon ang pagbagsak ng halaga ng mga pondo ng pensyon ng milyon-milyong empleyado ng gobyerno. Ito ay matapos masilip ang sunod-sunod na high-risk investments ng Government Service Insurance System o GSIS na pinamumunuan noon ni Jose Arnulfo Wick Veloso. Tila nga raw parang poker chips ang turing sa pera ng mga pensyonado. Humarap sa matinding batikos ang GSIS at ang dating pinuno nitong si Veloso dahil sa mga investment na sinasabing naglagay sa panganib sa pondo ng pensyon. Pangunahin sa kontrobersya ang ulat na GSIS ang naglabas ng mahigit 1 bilyong piso para sa mga shares ng DigiPlus Interactive Plus. Ang investment na ito ay ginawa mismo noong ang presyo ng stock ay nasa peak nitong 65 piso at 33 sentimo. Pero ilang linggo lamang ang lumipas, bumulusok ang halaga ng Plus shares, bumaba hanggang sa 13.68 piso noong Hulyo 18. Ito ay kasabay ng muling pagtaas ng panawagan ng mga mambabatas na ipagbawal ang online gambling, kung saan konektado ang DigiPlus Interactive. Ang pagbagsak ng halaga ng shares na ito ay nagdulot ng matinding kritisismo sa GSIS. Marami ang nagtatanong sa timing ng investment, sa sinasabing kakulangan sa due diligence at sa pagkakababad ng pondo sa mga high-risk bets. Dahil dito, humaharap ngayon ang mga pensyon ng mga empleyado ng gobyerno sa matinding paper losses. At ngayon, wala pa ring tugon ang GSIS. Ang umano'y maling hakbang na ito ay nadagdag lamang sa listahan ng mga questionableng investment na nakakabit kay Veloso. Sa katunayan, si Veloso ay nasuspindi na ng ombudsman ng 6 na buwan noong Sabado, Hulyo 19, kasunod ng investigasyon kaugnay sa 144 na bilyong investment ng GSIS sa Alternergy. Ang Alternergy ay isang kumpanyang iniuugnay kay dating Energy Secretary Vince Perez. Ayon sa ulat ng Politiko, ang investment na ito sa Alternergy ay ginawa ni Veloso ng walang board approval, sa kabila ng internal rules na nililimitahan ang stock acquisition sa mga kumpanyang may minimum market capitalization na 15 bilyon, samantalang ang Alternergy ay meron lamang 3 bilyon sa oras ng investment. Bukod pa riyan, binantayan din ng Commission on Audit, COA, ang 2 bilyon 300 at 8 milyon na investments na ginawa ng GSIS noong taong 22 hanggang 23 publicly listed firms. Ibinunyag ng audit ng COA na ang mga kumpanyang ito ay walang record ng kita mula sa taong 23 hanggang 2022 at hindi rin nagbayad ng dividends. Nagbigay ng babala ang COA na ang mga investments na ito ay posibleng makasira sa actuarial solvency ng pension fund at maglagay sa matinding panganib sa ipon ng mga miyembro. Nagtamo na ang GSIS ng 251.37 milyong valuation loss mula sa mga equity bets na ito. Dahil dito, inutusan ng COA ang GSIS na gumawa ng komprehensibong recovery plan para mapigilan ang pagkalugi at maiwasan ang karagdagang bleeding ng pondo. Ngayon na parehong sinisiyasat ng COA at ng Ombudsman ang mga high-profile transactions na ito, nakatutok ang spotlight sa investment playbook ng dating presidente ng HSBC at PNB. Ang insidenteng ito ay naglalabas ng mga critical na tanong tungkol sa kung paano pinangangasiwaan ang pondo ng pensyon ng mga empleyado ng gobyerno at kung sapat ba ang proteksyon sa pinaghirapan nilang pera. Isang napakahalagang issue ito para sa bilyon-bilyong piso na pensyon ng ating mga lingkod bayan. Patuloy nating babantayan ang mga developments sa investigasyong ito at ang magiging hakbang ng GSIS upang maprotektahan ang pondo ng kanilang mga miyembro.